Hi mga Kadila, good morning. Linggo tayo ngayon, August, ano ngayon? twenty-seven.
Twenty-seven.
August twenty-seven. Ayan, pinsan ko. Luluto siya ng karderitang manok. Ayan. Ito lang, di ba, manok? Ayan.
Prito ng ano mo.
Ayan. Maya-maya. May pag nilagyan na ng sahog yan. Ah, ito na, pang karderita. Apritada pala. Ayan.
Fritada.
U F C. Ba, U F C naman, ha? <laughs> Ah, ginigisa niya yung patatas at saka carrots.
Tapos mamaya lagyan mo ulit.
Ah, okay.
Pag naluto na.
Ah, guys, ito na guys. Ah, finished product guys.
An- yung ano ba, yung studio na dagdagan nyo ng upuan?
Apritadang manok. Sarap magluto yan. Pinsan ko yan, ha. Lahi talaga namin na marunong magluto.
Ilan dinagdag nyo?
Di lang, wal, di lang mahilig sa mga ano namin.
Pinagkasya nyo?
Ayan, yung mahilig namin sa luto.
Puno hanggang likod?
Yan, guys. Kakainan na naman.
Hindi naman. Ah, sige, sige.
Mhm.
Kasi pinapano din yun eh. Pagkatapos nung ano. Anong oras natapos yung ano? Yung seminar doon. Ay ano, yung orientation tapos.